Ayun, kasama ko ng papa ko. Sabi ko,
Oh,
hindi niya magawa kanina.
Ala, ang, da- ang dami nun ah.
Wala na karpa kasi may kulong siya nakakarpa.
Parang madami talaga to. Ala.
Kaya
Wow.
gustong gusto niya kunin kung karpa na nakakulong.
ano? Bigat.
Ala, ala, laki, laki.
Uy, laki nun.
Okay.
Ala, ala.
Kuha mo, King. Nakuha mo yung kanina yung karpa?
Oo.
Ala, ang laki.
Nandyan? Kita mo kanina, no?
Oo. Kuha to.
Wala.
Karpa to sigurado.
Wala, nandyan. Okay. Nandyan.
Banak na naman oh.
Banak, banak.
Banak na naman.
Grabe, lalaki. Nakatakas yung karpa.
Nakatakas na naman, King.
Banak oh, dami banak.
Wala, ang daming banak.
Yung banak.
Ganda ng sukat oh, lalaki oh.
Ano? Saktong-sakto yan pang, pang paksiw.
Ganda. Wow.
Pang paksiw. Wala.
Grabe.
Napakaswerte mo talaga ngayong araw, King.
Lalaki oh. Ikaw pa naman makakuha ng ganyan kalaki.
Ang laki. Oh.
May malaking bato pa oh.
Swertihin talaga yan, no?
Napakaswerte mo ngayon, King, ngayong araw, King. Puno yung lagayan.
Grabe oh. Ha?
Mapuno talaga yan, dol.
Puno yan.
Ano yan? Ano yan? Sigurado.
Uh, oo, napakaswerte. Ang aking kaibigan.
Puno-puno.
Oh, punuin natin yung lagayan.
Harap ka nga muna ng isa dito, pampaswerte.
Oo.
King, King.
Iharap mo dito, King, para pampaswerte.
Harap ka muna ng isa, King, para pampaswerte lang.
Pampaswerte si King.
King, harap ka muna rito, King.
Parang
Harap ka muna.
Harap, harap.
Yun, oy.
Uy! Yun! Yan pala.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day.
Ganda ng ngiti mo, talaga naman.
Happy Father's Day sa ating lahat.
Oo, baka naman.
Happy Father's Day.
Uh. Oh, napakaswerte mo talaga, King. Yan talaga sinasabi natin, King, na ang buhay ay napakaswerte.
Okay. Lalaki. Sayang yung karpa, hindi naka
Hindi nakapasok na.
Oo.
Ulitan mo, Pat, nang makuha na natin yung karpa na yun.
Oh, ulitan, ulitan pa?
Ulitan.
Oo, ulitan natin. Kanina eh, laki-laki pa naman nun ng karpa. Nakita ko nga sa malayo, eh, tumalon eh.
Kaya nga, lakas ng lumpat nga eh.
Oo, ang lakas. Uh. Oh, panalo ka talaga, King.
Ang ganda pa nung hagis niya. Talagang parang ring eh.
King, mag, parang, parang ano sa'yo, hiyang sa'yo yung lambat ni Ron ah.
bilog na bilog. Yan, ang ganda nga ng lambat niya.
Kaya nga, parang kahapon lang natuto yan nung anihan ng mais eh. Ngayon, ang galing na.
<laughs> Ang galing mo talaga, King. Ano ang mga sinasabi natin na, oo, easy to learn.
Ang bilis matuto, no?
Easy to, ano pa ba yung, mga easy to,
Samantalang ako yung mag-isang taon na eh.
oo, mag-isang taon lang kami, tapos ikaw, isang araw lang.
Basic na basic eh. Kulang isang kamay na lang yung gamitin niya eh.
Oo. Ano, shout out kay Kuya Rodel. Oo, kay Kuya Rodel. Oh, Allah, Kuya Rodel. Punta ka dito, Kuya. Tama, Kuya Rodel, para mag-ihaw tayo.
Ang laki nito. Tama. Oo, laki.
Happy Father's Day sa'yo, Kuya.
Father's Day.
Mm.
Grabe.